Noon pa man po mga kapuso ay may mga habilin na ang Comedy King na si Dolphy sa kanyang pamilya. At sa panahon ngayon, ang kanyang pamilya humuhugot ng lakas mula sa isa't isa. Narito ang report.
Ito ang litrato ni Comedy King Dolphy nang dalawin siya sa kanyang bahay ng G M A News reporter na si Lhar Santiago noong June three. May dalawang linggo na ang nakakaraan. Masigla raw noon ang aktor, kumakanta-kanta at kumain pa raw ng chicharon. Ngayon, patuloy na binabantayan ang kritikal na lagay ni Dolphy sa ospital. Ang pamilya niya, humuhugot daw ng lakas mula sa isa't isa.
Like every family has when someone's sick or ano, you usually try to spend time together and hold, hold, you know, hold each other.
Mm.
Parang andun yung grab strength from each other and obviously help each other go through this.
Uh-huh, uh-huh.
Particularly our dad. It was the way I, we, we were brought up, I guess, na medyo clannish ang Quizon eh. So, you notice naman siguro kahit may half-brothers, half-sisters, we never really called ourselves like half-brothers, half-sisters.
Uh-huh, uh-huh.
Medyo close naman. Lahat affected, pero I notice yung mga babae mabilis umiyak, tsaka si Vandolph. Yan. Siguro, may, medyo may strength dyan. Siguro si Kuya, eh, si Kuya Junior, tapos si Eric. Yan. Yung iba medyo gano'n, nasa gitna naman.
Kwento ni Ronnie, noon pa man daw ay may inihabilin na si Dolphy sa kanyang pamilya sakaling may mangyari sa kanya.
Yung mga decisions na gagawin namin, it's not just what we want. We know what he wants. Ang sabi niya kasi, ayaw niya may tinutusok sa kanya. Ayaw niya buhay nga siya pero nahihirapan siya. Tapos ito yung hindi ko makalimutan eh. Nakatingin talaga ako sa kanya, tumitig pa siya sa akin eh. Sabi niya, if, I, if kung mawawala na ako, gusto ko, psh, ganun lang. So, parang gusto kong bigay din sa kanya yung ganun. Kaysa, di ba gusto nga natin siyang buhay, nobody wants him to go. But he doesn't like it that way. Di ba?
Uh-huh.
Yun. Kung hindi komportable, pahinga na lang. Yun ang gusto niya eh.
Na uh, tulungan siya ng Panginoon Diyos na para ng buhay.
Ang isa pang anak ng Comedy King na si Rolly, di raw makakalimutan ang huling beses na nakausap niya ng mabuti ang kanyang ama.
Sa'yo?
Huli kami nagkita, uh, siguro uh, not last Thursday, last last Thursday.
Mhm.
And and uh, sinabi niya pa sa akin eh, mapaalam ako, sabi ko, sabi ko sana, I love you. And inunahan niya ako nang sinabi niya, I, I love you. And uh, yung pala, yun pala yung last na nakausap ko siya mabuti.
Sa July twenty-five ang ikawalumpu't apat na kaarawan ni Dolphy.
Umaasa raw ang kanyang mga anak na maipagdiriwang pa niya ito.
Where there's life, there's hope. And I guess it's all in God's hands. Um, yeah, I, I believe prayer helps. Pero kung ano talaga yung gusto ng Diyos, mangyayari yan, diba? Kung umabot, okay.
Labis ang pasasalamat ng pamilya Quizon sa lahat ng mga taong sumusuporta at nagdarasal para sa kanilang padre de pamilya.
Sana huwag kayo magsawang pagdasal sa father ko. Alam niyo naman ang nabigay niyong uh, kasiyahan sa inyong lahat na alam natin na nag-iisa lang siya wala, at wala nang makakatumbas sa kanya. And uh, masayahin tayo siya, matulungin na tao. Uh, sana naman eh, uh, tulungan siya ng Panginoon Diyos naman na para madagdagan ang buhay niya.
Pilit mang nagpapakatatag ang pamilya Quizon, inihahanda raw nila ang kanilang mga sarili para sa lahat ng posibilidad.
Tawagan nga namin yung mga ibang kapatid namin so na nasa Amerika. Kaya yung mga ibang kapatid namin mag, uh, magsisiuwian talaga at uh, at uh, pinipilit nila na talagang baka makasama pa, of course, ang aming uh, ang aming uh, mahal na ama.
Mm, okay. Mhm.